Ayan, magandang araw mga idol. Grabe, oh, ang ganda. Ang ganda ng langit, idol, no? Ay, no. Ang ganda ng langit ngayon. Puting-puti tapos bato-bato. Sarap. Sarap magtanim ng ano, maganda magtanim ng kamuting baging, kamuting kahoy. Ayan, oh. Ganda ng langit mga idol. Oh. <laughs> Ayan. Oh, jogging tayo, jogging. Jogging tayo. Jogging. Jogging tayo mga idol, jogging. Ayan. Oh, sabi nga, kahit wala tayong pera, ang importante, malusog. No. Anhin natin yung maraming pera, maubos lang yon pag mayroon kang sakit. Ayan, oh. Jogging. Whew. Ayan, God bless you sa inyo lahat mga idol. <laughs> Tay. Opo, tay. Jogging pa tayo. Thank you Lord, thank you sa panibagong araw, sa panibagong umaga. Ayan, napaka-blessings po ng mga taong nagising ngayong umaga. Whew. Whew. Thank you Lord. Grabe. Hinihingal na tayo mga idol. Actually, kanina pa ko umiikot eh. Ha, napansin ko lang yung langit. Huh. Ayan. Bayabas mga idol. Ayun oh, may mga hinog. Ayun oh. May hinog bayabas idol oh. Ayan oh. Ayan. Andun pa sa taas, dami. Marami bunga. <laughs> Okay. Whew. Thank you Lord. Sarap ng jogging. Ayun oh, tingnan nyo naman ang langit mga idol oh. Ang ganda. Bato-bato. Ayan oh. Oh. Yan ang office natin. Office ng security. Ayan oh. Pizza 3C. Ayan oh, sunrise. Sunrise. <laughs> Sarap mag-jogging mga idol pag mayroong init o araw. Oh, ingat to, ingat. Ayan oh. Yan ang Mount Makiling. Whew. Thank you Lord. Ayan, God bless you sa inyo lahat mga idol. God bless, God bless. Ingat po ang lahat.